First snow, mga ka-Berks. So, <clears throat> ano na ngayon? October 23, 2023. Ayan. Patak. Mukhang biglaan na naman to ng mga driver. Sana walang masyadong disgrasya. Kasi pag mga ganito mga ka-Berks at bagong pasok ng winter or ng snow, yung mga taong driver eh nag-a-adjust pa. Kaya most of the time, pag ganito, maraming accident. Kasi madulas nga yung daan. Tapos, syempre yung tao, lalo na ngayon, Monday ngayon mga <laughs> ka-Berks, yung mga estudyanteng hinahatid ng mga magulang, so mga rush, yan, katulad ni yung mga bus. Yan. Kaya, ang iba, pinapaano na lang nila sa hatid nila sa school bus kaysa sila ang maghatid. Pero may bayad naman yon mga ka-Berks. So, <clears throat> galing ako ng hospital. May hinatid lang ako. Kaya lumabas ako. Dapat plano ko ngayon mga ka-Berks eh magsunog ng mga basura ko. Eh kaso paano ko nga <laughs> susunugin eh. Nag-i-snow tapos malamig pa. So mukhang matatambak na siya sa pick-up truck ko. So let's see sa mga susunod na araw baka bumawi pa ng magandang panahon. Naalala ko pala yung gagawin ko for today kahit ganito ang weather. Kahit masarap man magmukmuk sa bahay, manood ng TV, mag-YouTube. <laughs> Pero may gagawin kasi ako ngayon. So yun ang isi-share ko sa inyo. At yung may gustong mag-drive internationally, halimbawa magre-rental kayo, rental car, magta-travel kayo. So yun ang kukunin ko. International Driving Permit. So yun. At pwede ko rin siyang magamit sa Pilipinas mga ka-Berks. So hindi ko kailangan kumuha ng license pa sa Pilipinas. So ito na yung proof na may driving license ako dito sa Canada. Parang agreement yan noong Geneva Conference. Ni-research ko talaga. No? <laughs> Hindi naman na ano, yun lang natanda ko doon sa binasa ko kaya doon sa permit na yun, kaya may ganun. Kaya kukuha ako ngayon sa AMA at tingnan ko kung walang bayad ngayon yung pagpapalit ng card kasi Yung card namin, GDL, class 5 yun. Pero tinanggal na nila mga kaberks ang GDL, class 5 na lang. So, let's see kung mapapalitan ko ang card ko without paying. Kasi yung license ko ay 2 years pa bago mag-expired. Kaya sayang naman kung magbabayad ako ngayon, di ba? Wala siya sa budget ko. <laughs> Sa mga panahon na to, eh, ayoko munang gumastos. Yan. Nakalimutan kong magdala ng pangtanggal ng snow. Ano ba yan? <laughs> Jacket na lang. <laughs> Nasaan na yung kasama ko? Ay, nako. So, ito mga kaberks ang grabe!
Oh!
Yung kamay ko, frozen na kaagad.
Oh! It's cold! We are not ready for this. Oh my gosh.
So, yun nga mga kaberks, yun ang kukunin ko. At mag-concentrate lang ako sa pagdadrive kasi mahirap na madisgrasya yung mga ganitong mga panahon, eh adjustment period pa sa pagdadrive. Yan. So, doon na lang tayo sa AMA. Kung paano kumuha ng permit, ng international permit. See ya. So, nandito na tayo mga guys. Ay, nana. The weather is <laughs> awesome na awesome. Dahan-dahan, madulas. Kunwari na hawak lang ang cellphone. Yung GoPro ko kasi wala pa eh. Ginagawa pa lang. Hindi mo naman pala nakabili. Sige na.
Go, go, go.
Gets ko na. I would like to get the international driver permit.
Yeah, they'll get your Alberta license just right in the line and then following up to the front there.
Okay, then. Thank you.
You're welcome.
Magkano kaya babayaran ko?
Gusto ko sumama.
Hello, good morning. Ah, yes. Before they sent a letter about changing the license, driver's license. It's not expired yet, but is that possible to get a new card that, or I have to pay to, because this is still GDL.
For the GDL? Oh, so if you got the letter, so it automatically falls off. So even though it says so, even if the cops scan it, if you're trying to get insurance, if you're anything like that, as soon as they put your driver's license number, it shows that it's non-GDL.
Okay. Uh-huh. Yeah. Oh, okay.
For you to be able to exchange it today, it is $28. But on your next renewal, as soon as you renew it, the card comes out without the GDL.
Uh-huh. Oh, okay.
Yeah.
So it's better to keep it and yeah.
Yeah. It is. Honestly, it's actually like legit. Like as soon as it's, it automatically falls off, and even if the cop scans it, they show because it's in the system, it's already off.
Okay. Oh, okay, yeah, okay. Okay. One thing also, I would like to get a international driving permit.
Sure.
Okay.
Do you have pictures or you need pictures?
I need picture. Yeah.
Okay, and do you have your AMA membership as well?
Oh, did I bring it?
What?
<laughs>
So I'll get your driver's license too. I'll be right back.
But are you applying for the For us, it's the liability.
Hindi ko dala. Ba't di ko dinala yun? Yeah, hindi ko nga dala.
You cannot find it there.
I don't know.
Oh, you just don't have a printer?
Ba't di ko dala? No, I forgot to bring it. <laughs>
You change your wallet, that's why.
I know. I changed my wallet. Can you retrieve it by phone?
That's okay. Well, yeah, we'll look at you up. What's your phone?
So how long the processing time? Day, I mean, for the permit. Or I can immediately get it?
Yeah, this is it.
Oh, okay.
I'll give it to you.
Oh, that's it. <laughs> Oh my God.
I'll give it to you right away. Right away.
<laughs> Oh, that's so quick. It's prepared.
Yeah.
<laughs> So I think it's more people get those kind of things. That's why it's already ready.
We do do them quite a bit, yeah, but yeah, it's immediately you get it.
Oh, okay. Yeah.
I'm just gonna get your receipt for you here.
I guess when they start making it like into like a plastic, it will be, but because it's
Yeah. Oh, yeah.
Yeah, it looks like
here and
Mm-hmm.
So, effective today, the only vehicles that are going to That's all we can do, right?
Ay. So, natapos kaagad mga kaberks, natagalan lang ako dahil nirenew ko yung itong Avalanche. Kukuha lang sana ako ng replacement. Kaso mag-expire na siya ng next year. So sabi ng babae para yung 20 sayang naman kung ibabayad ko lang tapos i-renew ko. So inano niya na lang sa 2025. Napaaga lang yung pag-renew ko. Akala ko nga yung pag-aano nila according sa insurance. Kasi yung insurance ko papaso na ng February din. So hindi pala. <laughs> Akala ko lang pala yun. So ito yung kinuha ko mga kaberks. Ayan. Ang bilis lang. Wala. No, wala pang ano no.
Wala pa 10 minutes.
Oo. Nagpa-picture. Mayroon na kasi sa kanila. So, yun. Galing. So, kahit sa Pilipinas, pwede ako mag-drive doon. Marami silang ano dito eh. Nakalista naman dito kung saan. Yan, oh, mga bansa. Kung saan. Ayan. Ilan to? 1,949 international driving permit is accepted. Ayan. Singapore, Malaysia, so marami. Philippines. So, Philippines. Pwede na ako mag-drive. <laughs> So, yan mga kaberks. Punta lang kayo sa ano, registry. At pwede kayong kumuha ng international driving permit. Ganun lang kadali kung kayo ay nagda-drive dito sa Canada. At ilang binayaran ko nun? Ito binayaran ko, 45.75. Ayan. So yung pag-renew ko ng registration nito, nasa $78. Ah, hindi pala, 90 pala yon. 90 plus. Dahil may points ako sa IMA, binawas na nila doon.
Privilege.
Kailangan mangolekta tayo mga kaberks. Habang nagagagastos ka, kailangan na yung points din, kumukolekta ka. Kasi nga, di ba? Wala na paglagyan tong ano ko ah. <laughs> So, yan mga kaberks, hanggang dito na lang siguro ang ating video sa pagkuha ng mga ano, about sa car. <laughs> At uuwi na kami. Kung something interesting, edi ano, share ko ulit sa inyo, diba? Ito naman kasi sa ano to eh, dun sa isang sasakyan ko sa ano, kay Red sa GMC. Kasi nagtatapon nga ako mga kaberks ng basura, malamang hindi ko masyadong na ano, napansin. So, uwian na. So, see you next time mga kaberks. As always, do what makes you happy. Traffic.
Game.
Traffic sa Canada, oh. Kasi
Sa EDSA to.
<laughs> something happened sa unahan. Pag ganito talaga, wet snow, first time pumasok ang snow. Prone sa accident ang mga tao. Lalo na yung mga mainipin, kaskasero. Ayan. At yung mga tire, maninipis. Di naka-winter tire.
Yung ganda.
Ganda ng weather. Snowy. Parang na-miss ko ang winter. <laughs> Miss ang winter.
Tatakas ka nga sa winter.
<laughs>
Sa Pasay po kami, mga kaberks.
Kailangan ko magre-route nito. Kasi mahaba pa yung ano eh, lilikuan.
Oh, look at that.
Andoon?
It's the truck, isn't it, right?
Truck?
Truck ba yun, yung puti? Na bumaliktad? Ayun oh.
Huh?
Bumaliktad?
Ayun oh, nasa gitna.
Parang hindi naman.
Hindi ba? Mali ba tingin ko? Ah, baka mali nga.
Mali lang ang tingin ko, kala ko. Sensya na po, malabo po ang mata. Jackass talaga itong nasa harap mo.
Buti na lang ang mga tao dito, mga ano, mga giver pa.
Nagko-cause pa siya ng traffic sa atin eh.
Ang natin naman, hindi naman movie.